Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan nga daw pong mag-ingat ang Boston Celtics sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga daw po na meron ng bagong player ang Los Angeles Lakers. Bagamat man nga mga katrops, sobrang yamado ang Boston Celtics sa kanilang serye sa NBA Finals laban sa Dallas Mavericks sa pagkakaroon nila ng home court advantage ay hindi pere naman sila nakakasigurado kung maipapanalo nila ang kanilang buong serye. Ibang klaseng kupunan rin naman ngayon ng Dallas Mavericks ang kanilang makakaharap ngayon sa playoffs kumpara ng nagdaang regular season. Para nga sa inyong kaalaman, ang Dallas Mavericks na nga po ang kauna-unahang kupunan simula pa taong 2010 Los Angeles Lakers na tumalo ng at least tatlong kupunan na merong record na 50 plus wins sa regular season matapos nilang patumbahin ang mga teams ng Oklahoma City Thunder, Minnesota Timberwolves, at Phoenix Suns. Kaya hindi nga dapat basta-bastahin ng Boston Celtics ang Dallas Mavericks ngayon. Isa pa, kailangan rin naman nga daw pong mainay-hinay ang mga fans ng Boston Celtics sa pangtatrash talk kay Luka Doncic gayong gaya nga ng sinabi mas ginaganahan na siya sa tuwing merong nang asar sa kanya na mga fans ng kanilang kalaban. Kaya kahit man nga hawak ngayon ng Celtics ang home court advantage ay literal na na wala silang kasiguraduhan kung maipapanalo nila o hindi ang kanilang serye sa NBA Finals, especially ang kanilang unang dalawang laro dito na gaganapin sa TD Garden. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang official na nga daw po na meron ng bagong player ang Los Angeles Lakers. Since nga mga katrops, pinagbabawal pa ng NBA na makipag-usap ang Los Angeles Lakers sa mga teams at sa mga manlalarong magiging available sa free agency market ay pinagpapatuloy muna nga ng kanilang team ang pag-interview nila sa mga posibleng maging bagong head coach ng kanilang kupunan ngayong season. At isa nga sa mga coaches na nakausap na nila ngayon ay walang iba kundi ang dating NBA player at ngayon kasalukuyang NBA analyst na si JJ Redick na gusto rin naman nga talaga na maging bagong head coach ng Los Angeles Lakers next year. Sa katunayan, kung sakasakali man nga na magkatotoo ang kanyang pangarap na makuha ng Lakers ay plano na nga po niya agad na kunin sina Sam Cassell, James Borrego at Jared Dudley bilang kanyang mga assistant coaches.
Maliban nga mga katrops, sa pagkuha ng mga bagong coaches ay pagtutuunan rin naman nga ng atensyon ng Lakers ang darating na 2024 NBA Draft kung saan official na nga pong hindi kukunin ng New Orleans Pelicans ang hawak dito na 17th overall pick ng Los Angeles Lakers since nakapagdesisyon nga sila na kunin na lamang ang 2025 first overall pick nito para maging parte ng kanilang ginawang trade noon kay Anthony Davis. Kaya dahil nga dyan mga katrops, ay mas magiging madali na lamang nga para sa Lakers na kumuha ng mga batang manlalaro o di kaya'y ang pagkuha kay Bronny James Jr., since maaari na nga nilang gamitin ang kanilang 17th overall pick upang kunin ito sa NBA draft.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.